Huli.
Ano yun?
Gumagapang. Papakita ko na lang sa inyo yung aking nahuli ngayong gabi. Tara, nasa labas na yung ilang hipon. Makati. Tapos ito yung aking nakita sa ilog ngayong araw. Ayan. Alis na ng ano. Ano, mga gumagalaw pa siya. Ayan. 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 Bale, itataktak na natin sa lagayan. Kasi nga malamig na. Ito yun.
Kaya umuwi ka na.
Kaya tayo umuwi na. Bale, may mga kasama tayo sa ilog. Kaso kanina pa sila nag-uwian. Ayan. At ito yung ating naging huli.
Ano yun?
Gumagapang.
Maisipitin ako. Diyos ko. Yun.
Hmm. Bale, mga nakabit, nakabitin pa mga kagala. Okay. Yan ang nahuli. Nahuli siya, nahuli. Hmm.
May hipon pa wari dyan sa ibabaw.
Ito yun, ito isa na. Nasaan na?
Oh,
Ito. At ayun. For tonight videos, yun. Bali yan yung mga nahuli ko.
dilim.
Yun. Ah, uh, binabalot na yung ating nahuli ngayong gabi. Ayan, napakadami. Taran! Ipapalagay mo na sa rep kasi hindi na maluluto. Ayan, napakadami niya. Silagay muna kami sa rep kasi yung rep namin ay hindi pa namin binubuksan.